Guys, minsan ba naisip nyo sa inyong buhay na yung iba nasa loob lang ng kanilang pamamahay, kumakain ng masarap, utos lang ng utos sa katulong pero meron silang pera? Alam nyo, napaka-unfair ng buhay. Kasi ako, pasok ako ng pasok sa trabaho, puyat ako ng puyat, pero wala akong pera. Kung nakakapagsalita lang yung wallet ko, sasabihin nun, bigyan mo naman ako. Kaya nakapagdesisyon na ako na ako po ay magre-retiro na bilang isang gwardiya. Nagsasawa na po ako ng ganito yung buhay ko. Mag-aartista na lang po ako. Sa ayaw at sa gusto po nyo, basta bahala na. Mag-aartista na lang po ako. O kaya manager man lang. Kasi nakakasawa po talaga. Yung trabaho po hindi nakakasawa, pero yung wala kang pera, yun po yung nakakasawa talaga. Kaya sana mag-artista na rin kayo o kaya maging manager na lang kayo.